Hello, good morning mga ka-super kasari. Good morning, good morning. Happy Monday to everyone. Ayan, Monday na naman. Pero dito sa amin, cancel ang pasok ng mga estudyante dahil daw sa transport strike. O, diba? Biglang cancel, biglang nasa school na yung anak kong bunso, tapos pinauwi sila. Sayang yung effort ng paggising ng maaga, imbes na natutulog pa yung mga bata. Dapat kasi binabalita ng DepEd agad-agad, gabi pa lang sabihin na agad, para hindi masayang yung effort ng paggising ng mga bata. Kasi imbes na ini-enjoy pa nilang tulog, diba? Kagaya ng aking bunso, 3:20 pa lang gising na para mag-prepare. So, kape-kape tayo. Ayan, time check is 7:17 a.m. So, nakapagbukas ako ng tindahan ng before 5 a.m., mga 4:47 ako nagising. So, pagising ko, bukas agad ng tindahan. Pero yung alarm ko from 4:30 hanggang 4:50 a.m. Kasi dapat 4:30 a.m. nakapagbukas na tayo ng tindahan. Kasi nandyan na yung mga bumibili, lalo na yung mga papasok sa mga trabaho, papasok sa school, yan, mga nagbibilihan ng almusal. So, speaking of almusal, sobrang namiss ko talaga ang pandesal. Ang almusal natin ngayon is pandesal. Ayan, nakagat ko na itong isa. So, nung nalaman kong cancel ang pasok sa kapitbahay ko nalaman, nagchat agad ako dun sa bunso kong anak kasi panigurado uuwi nga siya. So, sabi ko daan siyang bili ng burger buns. Ayun, nagpabili ulit ako sa kanya ng burger buns, 3 balot. Kahapon nagpabili ako sa kanya ng 2 balot lang daw. So, dapat 5 balot yun. Kaya 2 balot na lang daw natitira. So, ngayon, 3 balot na lang muna kasi mas okay na yung bili tayo ng bili araw-araw para araw-araw bago yung ating mga tinapay. Ayan. So, nagpabili lang ako sa kanya ng pandesal din dahil sabi ko na-miss ko talaga ang pandesal. 2 pesos yung pandesal dito sa amin. So, meron naman nabibili, tig 3 pesos. Yung mga 2 pesos, hindi nga sila nagtaas pero lumiit naman ang pandesal. O, diba? Dahil nga, syempre, nagmamahal ang mga bilihin. Tayo na lang ang walang nagmamahal. <laughs> O, diba? Tambak na naman yung ating for display. Yan yung mga pinamili pa kahapon ng aking anak. Ayan, pagbalik natin dahil nga pupunta ako ulit ngayon sa suki ko ng grocery, mamimili tayo ulit dahil ang dami pa rin mga kulang-kulang, lalo na yung mga chichirya natin, kalbo-kalbo.
Ayan, yung ating mga chichirya section, ang daming kalbo. So, kakailangan natin mamili ng mga chichirya pa more. So, bye muna ang tindera dahil tatapusin ko lang yung ating kape, ang ating almusal. Tapos pupunta na tayo ulit sa suki natin ng grocery para mamili ulit. So, happy Monday sa lahat. Enjoy your Monday. Ayan. So, sa akin mga kasari dyan, more benta po sa atin lahat. Ayan, more blessing, more customer to come. <laughs> Dito sa Laguna talaga, ayun nga. So, today at saka bukas, eh, balita ko walang pasok kasi may holiday dito bukas sa Laguna, Yulo Day, kaya walang pasok. So, ayan mga ka-super, kakarating lang natin, 11 a.m. na. Ayan. O, diba, tambak yung ating mga for display. Ang dami natin mga chichirya na mga pinamili. Yung iba dyan, yung mga panibago dito sa ating tindahan, pero yung iba dyan, yung mga dati ng aking mga ano. So, marami pa rin ako mga chichirya na kailangan bilhin, kaya lang, ito na muna kasi mahirap nang biglain natin. So, meron tayo dito nabili ng cheesecake. May pa-free siya ng isang peraso ko. Diba? Karagdagan kita na naman. So, bago nga pala ako dumaan dun sa suki ko ng grocery, bumili tayo dun sa tapat ng Ultra Mega ng dalawang piraso ng dalawang kaha ng Marlboro Red kasi 150 pesos lang ang isang kaha doon. Bumili rin ako ng chalk dun sa palengke kasi may naghahanap din minsan sa akin dito sa akin tindahan. Kaya lang, nung isang gabi kasi may naghahanap na ubusan ako. 15 pesos lang itong isang karton na ito. So, ang benta natin, pwede natin siya ibenta ng 5 pesos or 3 pesos each. So, 12 pieces to. So, malaki-laki na rin yung tutubuin natin dito. Plus, yung dito sa box na to, hindi ito 4 ha. So, ito yung mga pinamili natin sa Ultra Mega. So, i-unbox lang natin itong napamili natin kay Ultra Mega kasi meron ako ditong ano, nabili na Birch Tree. O, diba? Napakagaling talaga ng Ultra Mega. Ayan, ito pa, nagtinda na ako dito na dati. So, naubos na siya. Bumili ulit ako ng limang piraso nito. Plus, itong flavor na ito, 4 times sweet corn. Ay, first time ko rin magtinda nito. Kay Ultra Mega lang doon sa suki kong groceries, walang ganito. Ayan. Tig 5 pieces lang yan. Nabili tayo kay Ultra Mega ng Nescafe Original buy 10 pieces, get 1 free. So, heto pa, meron pa tayong Bear Brand Choco, buy 7, get 1 free. Karagdagan kita na naman ng 13 pesos kasi 13 pesos ang bentahan natin sa isang piraso ng Bear Brand Choco. Plus, ito guys. And meron na akong customer nito, isa lang. Kaya lang talagang mayat maya at araw-araw niyang binibili sa akin to. Itong Birch Tree natin na milk, buy 9, get 3 free. O, diba? Ang laking tipid, 27 7.75 ang dagdag kita na nakalagay dito. Doon sa palengke naman na grocery, 72 pesos ang bili ko, ang bentahan nila nito. Pero 8 pieces lang yun, isang tie. O, so, di ba? Ito dito is 79.50 yata ito, guys. Napakamura talaga. Kaya na talagang bonggacious talaga sa kita. Bonggacious sa karagdagang kita kay Ultra Mega. So, tatlo yung nabili ko nito. Ito plus yun pa. Diba? Dapat lima. Kaya lang inisip ko, baka kako biglang maging matumal. Kasi kadalasan kapag ganyan, na namimili ako ng bigla ang dami, tapos biglang tumal naman yung mga fast moving. Kaya tatlo lang muna. Lalo na kasi may mga expiration date itong mga gatas. March 2026 pa siya ma-expired. March 11, 2026. O, diba, ang tagal pa. Plus ito pa, guys. Meron tayong nabili rito ng apat na piraso ng Argentina. Save 10 pesos. Karagdagang kita. Nabili ko ito dun sa suki ko ng grocery. 12 pieces ng Tang Pineapple flavor. Meron siyang pa-free ng pichel. So, lahat ng pichel is ganitong kulay siya. Tapos, dalawang flavor lang yung naka-promo na ganito na free pichel. Kasi yung isang flavor naman is orange. So, mas pinili ko yung pineapple flavor kasi nga mas mabenta sa akin yung pineapple flavor. So, sobrang tuwang-tuwa ako kasi nga green lover ang tindera. O, diba? <laughs> Meron na tayong karagdagan na naman kagamitan para sa ating kusina. Ito palang lemon square cheesecake ay akala ko kanina ay with free din siya na cheesecake na isang piraso. So, hindi pala. Back to school, free pencil case pala siya. Nasa likod nga yung kanyang free. Heto nga siya, kulay yellow din. Para siyang wallet, kaya tamang-tama magagamit ko sa aking mga kaperahan. Meron din tayong nabili rito ng tatlong piraso ng San Marino Red. Save 6 pesos, o diba? Karagdagang kita na naman tayo. Yung price increase update pala natin sa ating mantika na labo is dating 299 ang isang tali dito sa amin, doon sa suki ko ng grocery. So, tumaas lang siya ng piso. O, diba? Akala ko naman ang laki ng itataas kasi doon kay Rose Jam 11 is napanood ko yung kanyang vlog. Hindi ko lang matandaan kung magkano yung naitaas ng kanyang mantika. Pero dito sa akin, thanks God dahil piso lang ang tinaas ng ating mantika. So, nakabili rin tayo ng isang box ng gin bilog kasi nga, yun nga. Ayan, isa lang yung natitira natin na gin bilog. Kapag per box ang bibilin mo doon sa suki kong grocery, may discount yung mga alak. So, bali, ito is 1,465 pesos. So, ayan mga ka-super, hanggang dito na lang ating vlog for today's video. Tayo ay magdi-display pa at tambak ng ating mga for display. Ayan, ang daming kalat ng ating tindahan. Tapos, ang dami pa natin gagawin sa loob ng bahay. Ayan pa, ito pa yung ating Ultra from Ultra Mega. I-display pa natin yan. Ayan yung mga debote, yung Sting at saka yung RC Mega. Grabe, parang binagyo talaga ang aking tindahan. <laughs> Ngayon na lang nangyari ulit ito sa akin. So, meron na pala bumili ng Doughy Donut natin na dalawang piraso. Ayan, ito yung kasama sa mga pinamili natin today. Ayan, kalbo na yung ating Doughy Donut na lagayan. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye! So, nagpabili rin pala tayo sa bunso kong anak ng Juicy Lemon na malaki tsaka RC Mega. Sinamahan siya ng kaibigan niya. Tigi isang case lang. Plus, balita sa ating Coke Kasalo dito sa amin sa Laguna na napakahirap talagang bumili ng Coke Kasalo. Ilang araw na tayong walang Coke Kasalo. Sayang yung mga bumibili na naghahanap, wala akong maibenta, 'di ba? Sayang. Sabi nga ng mga binibilhan namin ay talagang pahirapan daw ang pagde-deliver sa kanila. Pero sa Cavite, kay Rose Jam 11, yun na nga, napanood natin nung isang araw na nagtaas na ang kanyang mga Coke. Pero nagtanong na rin ako dito sa mga bilihan, yung mga Coke ay same price pa rin dito sa amin, hindi pa rin nagtataas. So, walang kasiguraduhan kung hanggang kailan kaya ako walang Coke Kasalo kasi talaga napakahirap. Pinuntahan ko na lahat ng mga bilihan pero wala silang deliver. O, di ba? Ang daming pinamili ng tindera for today's video. Nakakaloka. <laughs>